走走也要走到中间来的，
Can you drive across around?
走不了，这不你去那边也是一样的。
Ayaw niya. Kawawa naman kami. <laughs> Ngayon lang ulit ako naligo sa ulan after a very long time.
What will it take to make you happy? Anything for a smile, I can make it worthwhile.
过不去，车也过不去，你在那边车也过不去啊。在他你这里走过去，他是在中间的，我拉你过去，你也要走进来的，没用的。你现在不是不是下不下雨的问题，进不去这里，他是在他是在两，你去那边你也要走过去的，去不了，去去不
Yeah, yeah.
Magpaulan na lang tayo.
去不了那边的，你从那边也要走，走也要走到中间来的，
Maligo na lang tayo.
Can you drive across around?
走不了，这不你去那边也是一样的。
Ayaw niya.
都都都进不去的，你也是在中间走过去的，不是不是钱的问题，而是我拉你去那边，你还要再走进去，明白没有？不是钱，不是门脸，no money no money，
Ayaw niya yata eh. Tara na.
不是钱的问题，不是 no money no money，你我拉你去那边，你也要走进去，也是要走进走进去的，拉你不到目的地的，他是都是在这在这在这里的中间的，你明白没有？
Oh my gosh.
我拉你去那边，你还是走进去的。
Naiintindihan mo ba? <laughs> Halika na. Maglakad na tayo sa ulan. Tapos maligo na lang tayo. Sira ulo to eh.
因为它是在中间的，你我拉你去那头，你也要也要走路进去的。
Sinabi na nga natin it's raining, ayaw niya makaintindi. Nagsupot na nga ako sa ulo eh. Kasi wala kaming payong eh. Ayaw niya kami ibaba sa kabilang side. Papabarya ka? Okay na? Sira ulo to eh, no? Hi! Welcome to the vlog! So, sinundo ako ni Papa Jackson sa Sha Sha Cha Chui. Ito na kami ngayon sa Beijing Road at nagtaxi kami kasi hindi gumagana yung Alipay. Pero ito yung experience namin.
Kaya, kaya.
<laughs> May panibago kami experience dito sa China na hindi malilimutan. Tara na. Uy, magpapaulan kami. Oh my God. Uy! Oh my gosh! Uy, masagasaan tayo! May supot na ako sa ulo. So, eto na nga.
Nakita mo yung ginawa ko?
<laughs> Oo. So, ganito kasi yon. Sabi mo, ibaba mo kami sa kabilang side kasi doon kami sa kabilang side, di ba? Ayaw niya kami ibaba sa kabilang side. Eh sabi namin, umuulan, kaya doon mo kami ibaba. Ayaw niya. Hindi ko naintindihan sinasabi niya. Nag-Chinese pa rin siya. Alam naman niya hindi kami nakakaintindi. So, kanina pa kami nakikipagdiskusyon. Ayaw niya kaming Ibaba sa kabila, nagagalit siya. So, ito namang isa, hindi ko alam yung sinasabi niya. Anong ginagawa mo kanina?
<laughs> Nakatulala ako sa harap niya. Sabi ko, sabi ko, ha?
<laughs> Sabi ko, ba't ano, ano, ano nito?
Hmm.
Sinabi na nga hindi, pinipilit niya.
Ang kalmado ka, di ba?
Bakit nga? Anong trip mo?
Wala lang.
Nagpapaulan kami ngayon! Naligo na kami sa ulan. It's raining, tapos, no Alipay, no Alipay, <laughs> ganun ka na ganun. Ano yun?
Ha?
Ba't nagigaganon ka?
Kaya mo siya.
Uy, sana wag tayo magkasakit. Tingnan nyo naman, lakas ng ulan. Eh, sabi ko sa kanya, tara na, wag na tayo makipagtalo, bumaba na tayo. Magpaulan na lang tayo. Tapos iligo na lang natin to para hindi tayo magkasakit. Di ba? Ang layo ng nilalakad namin.
Sige.
<laughs> Kasi nga, hindi niya kami binaba. Ito na ang panibagong experience.
Magtagal siya sa akin eh.
<laughs> Kaya nga kasi ang kulit mo. Pinipilit mo kasi. Ang tanong, ano ba kasi yung sinasabi niya? Hindi ko rin naintindihan.
Sabi niya, lakarin niyo na lang, ipakakarating din kayo doon.
Eh, di ba sinabi
Tagusan. Sabi ko kasi sa kanya, umuulan. Doon yung bahay natin.
Oo.
Sabi ko, ayaw niya. Sabi niya, ganun din yun, lakarin niyo na lang.
So, okay lang sa kanya maulan lang tayo? Parang ganon.
Apparently, kasi, oo. Kasi gago siya. Baka mapanood niyo itong vlog ko, pakisabi sa kanya, gago siya.
<laughs> Kawawa naman kami. <laughs> Ngayon lang ulit ako naligo sa ulan after a very long time. Dito lang pala sa China ako maliligo sa ulan. Basang-basa. <laughs> Basang-basa sa ulan. Wow, basang-basa. <laughs> Kaya nga eh, alam ko naman ginigigil mo siya eh. Sabi ko, ang kulit nito.
Lapit ang mukha ko sa kanya, nakagano ako.
<laughs> Akala ko naman, natatakot ka.
Sabi ko, sabi ko, hindi, nagtatanga-tangahan ako.
Kaya parang nakatulala kang gano'n.
Ha? Ganun ako sa kanya. Ha? Ganun sa kanya. Ha?
<laughs> Sira ulo. <laughs> Kaya pala sabi ko, anong trip nito?
Kasi feeling ko, hindi, hindi ko na siya, pero wala, wala,
Ba't nakatulala? <laughs>
wala naman tayong mali. Kasi tinype ko naman na maayos.
Ba't kasi ayaw na lang niya i-drive, di ba? Iikot lang naman siya sa kabilang side. Eh, tinan niyo, tinan niyo naman. Basang-basa kami ngayon, guys. O siya, good night na. Welcome to our adventure in China. Morning! Another adventure. So, nandito pa rin tayo sa Guangzhou, pero papunta na tayo mamaya ng Chongqing. So, andito kami ngayon sa mall. Si Papa Jackson nandun na. <laughs> Kasi hindi siya pwede dito dahil may mga isda. So, dito kami sa loob ng mall and ito yung pinakadampa nila. So, ayan yung mga, parang ano nila, uh, seafood restaurant na dampa sa atin na ikaw yung mamimili. So, ito yung mga pwede mong kunin. Ayan, naka-aquarium na. At pinipilahan siya, guys. Ayan. Sabi ko, pag pinipilahan, ibig sabihin masarap to eh.
So, dyan ka mamimili. Ang lalaki oh. Ala. Ang laki nung ano. Alimango. Ito siya.
青龙。
Shang Chun Restaurant. So, tara, baba na tayo. Ito yung mall nila. Ganda oh. Maulan kasi ngayon guys, kaya nagpapalipas lang kami ng ano, ng oras. Buti na lang nakapasyal na kahapon. So marami pa tayong time ngayon mag-ikot, kaya ikot-ikot muna tayo sa buong mall. So naglalakad kami biglang ano, biglang may narinig kaming bugs. So yung delivery rider ba yun?
Ah.
Delivery rider, bigla siyang bumagsak. Kaya ayan si Superman to the rescue hanggang dito sa China.
Kawawa naman.
Kaya nga.
Bata pa yun.
Tsaka ang bigat ng motor ah.
Mga ano lang yun, mga sixteen, seventeen years old.
Ba't parang, oh, magmula kahapon, ang dami na namin experience na kakaiba dito ah. Uso kasi dito mga motor na e-bike, oo.
E-bike. Walang tunog talaga. So nung tumunog kanina yun, alam ko na may bumagsak kasi wala naman tunog ang motor.
Sobrang tahimik. Kaya nga, nagulat din ako. Ang lakas nun ah.
Hindi ko alam kung ba't, parang madulas yung kalsada.
Ay kasi nga umuulan, kaya siguro siya sumemplang.
Oo. Sabagay.
Wala kami na pala dun kasi wala kami nahanap na kakainan. So, dito na ulit kami sa Beijing Road. Yan.
So, nakapag-lunch na kami at kinuha na namin yung mga maleta namin dito. Pero bago ang lahat, guys, di ba? Napanood nyo na nabudol ako. Hindi naman budol kasi willing victim naman ako. Bumili ako ng lotion na pampatanggal ng mga dumi-dumi sa damit at saka sa paa. So, one fifty milliliters, wala kaming check-in baggage. So, ang gagawin na, bakit?
Nakakapagtaka, alam mo bakit? Sa lahat ng taong kilala ko, ikaw ang hindi maingat sa sapatos.
Eh, kasi nga naawa ko dun sa dalawang estudyante. Talagang pagod na pagod na sila magbenta. So, para may benta lang sila kaya ako binili. Sabi mo nga, tigisi tayo, di ba?
Singilin ako niyan.
<laughs> Hindi, na- naalala ko lang.
Kailan
<laughs> Sinabi. Pero okay lang naman. So, bumili ako ng maliliit na lalagyan. Ililipat namin kasi one fifty milliliters at bawal yun kung wala kang check-in baggage.
bumili siya, bumili ako.
Ikaw bumili. Oh, ayan. Ito siya, oh.
Hindi malilipat.
Buo, sige. Ay, malilipat. Malilipat. Pa, perfect. Okay, ilipat mo na.
Hmm.
Sige. Maglilipat tayo.
Buksan mo.
Kanina ayaw mo pa, ha?
Ayoko talaga hanggang ngayon.
Kaya sasayangin natin yan, ano ba? Oh. Perfect. Oops. Naku, parang bawasan mo kasi ah, ano siya eh. Ay. Bawasan mo pa. Oh. Ayan.
Kunin mo yung tissue mamaya.
Perfect. Hindi, ito sayang to. I, ano sa ano sapatos.
Huwag na, madumi. Next, next na lagayan.
May tissue pa, di ba?
Next na lagayan. Next na lagayan. Dalian mo na. Tumatagal tayo. Next na lagayan. Ayun o.
Sayang yung nasa kamay ko.
Ang daming mga ano, istasyon.
<laughs> Oh.
Alam mo, pagkasama si Karang ano, bumiyahe, parang may kasama kang matandang bumiyahe.
Ano? <laughs> Pinagsasabi mo dyan? Okay. Meron pa laman?
Ano ba?
O M G. Next. Pwede niyong gawin to, guys.
Life hack, ano? Huwag mo na ituro sa kanila itong mga ginagawa mo sa buhay.
Ano ka ba? Kaysa magsayang sila.
<laughs> Hindi na, okay na. Pala ko sa turuan ng mga hindi. Ito yung mga bagay na hindi, ito yung mga bagay na hindi nyo kailangan gawin sa travel nyo, pero ginagawa. Hindi kailangan to eh. Dapat chill lang tayo.
Kailangan to kasi mahal yan. Kailangan yan.
Kaya may ganito sa Pilipinas.
Sayang. Ikaw, <laughs> hindi ka nanghihinayang. Uy, ang galing. Eksakto. Mm. See?
Ang saya-saya niya pag naipilit na gusto niya.
Yes. Okay. O, ano pa? Meron pa tayong binili pa. Ang dami-dami pa to. O, go.
Para tayong mga scientist dito.
Kino-compliment niya yung sarili niya. Masaya siya na ipilit niya gusto niya. Hindi ko na pwede sa Atlanta kasi container ang sinusukat. At one fifty container to.
Doon natin malalaman kung itatapon nila o hindi.
Huwag na lang.
Sumunod ka na.
Huwag na bubuksan pa yung bag eh. one fifty container. Di ba yung pabango nga kahit na walang laman, pag more than one hundred milliliters, it kukunin nila. Eh di ganun din to.
Ah, ganun.
Nailipat na, ano ba bang trip mo dito? Lagayan lang to eh.
Remembrance kasi yung lalagyan.
Bakit?
Mas more chances of winning kung itatry mo.
Hindi, ipilit mo na gusto mo ha. Ito na lang iwanan natin.
Sige na, thank you. Thank you. Bye. So, bye Guangzhou! Kami ay pupunta na ng airport kasi ang flight natin ay mamayang gabi papuntang Chongqing. So, sayang lang masama yung panahon. Pero good thing naman na nakapasyal na ako kahapon dito sa Guangzhou. So, paalam na! Abangan ang aking next vlog!